Magandang araw sa inyo lahat, mga giliw kong taga-subaybay. Narito muli ang inyong lingkod, si Zhalir Jaila, na magbibigay sa inyo ng kaalaman patungkol sa inyong weekly horoscope mula October 30 hanggang November 5, 2023. Simulan na natin. Aries, pairalin ang pagkamahinahon at pag-unawa sa tuwina, lalo na sa linggong ito, dahil kung hindi, malaking gulo ang magaganap sa pagitan ng iyong mga kasama sa trabaho o maging sa iyong kapamilya. Kaya, unawa, tuwina nang sa ganoon, huwag lumaki ang gulo. Huwag regaluhan ng mamahaling bagay ang iyong kasuyo. Ang mas mahalaga ay yung lagi kayong magkasama o kaya magkapiling. Sa pinansyal, maraming positibong oportunidad ng pagkakaperahan ang mabubuksan sa linggong ito. Swerte ang numerong 2, 11, 25, 29, 33 at 34. Maswerte ka sa kulay na green at violet. Taurus, ito ang araw na kinasyahan o kinasihan ka ng langit. May mga biyayang darating sa linggong ito. Kaya naman silang mga naiinggit ay lalong dadami at pwedeng magbigay ng kapahamakan sa iyo. Ingat-ingat sa mga yan at baka may gulong ihatid sa iyo. Habang patuloy kang pagpapalain ng Diyos, ikondisyon ang isip para tapusin ang trabaho. Isang tawag ang makadaragdag ng kasiyahan sa iyo. Sa love life, Lalong iinit ang pakikipagrelasyon. Swerte ka naman sa numerong 7, 14, 23, 28, 39 at 47. Subukang tayaan sa loto at baka masapul mo ang jackpot. Swerte ka naman sa kulay na red at violet. Gemini. Huwag nang magplano ng kung ano-anong bagay. Mas magiging exciting ang relasyon sa biglaan at hindi pinaghahandaang romansa. Maging sa mga kaibigan, ang tinatawag na reunion ay hindi dapat pinaplano, mas mainam ang biglaan. Makulay ang pag-ibig sa linggong ito. Masaya ang mararanasan ng mga magkasuyo. Ngunit hindi ka makakalusot sa mga chismoso at chismosa. Nakapaligid ang mga marites sa iyo sa linggong ito. Ingat-ingat, maling galaw ay pag-uusapan ka. Sa pinansyal, bigla ang dating ng pera, pero bigla ding mauubos yan kung hindi ka matutong magtipid. Swerte ka sa numerong 5, 14, 33, 37, 42, at 48. Swerte ka naman sa kulay na magenta at white. Cancer, hindi masamang sumunod sa mungkahi ng iba, pero mas mabuting pag-aralan nito dahil ang linggong ito ay panahon o may signos ng pagkakamali na pwede mong pagsisihan. Kaya pag-aralan ang anumang minumungkahi sa iyo at baka magsisi kung magkamali, kung ito ang ikapapanatag ng iyong kalooban. Sa tulong ng isang dating kakilala, kikita ng mas malaking halaga. Magdudulot ng saya ang paglilibang sa linggong ito. Kailangan mo din yan. Sa pag-ibig, sundin ang kasuyo upang mapanatag na ang inyong relasyon. Swerte ka sa numerong 1, 10, 22, 28, 38 at 45. Swerte sa kulay na beige at lilac.
Leo, magkakaroon ng bagong alok na trabaho sa iyo. Maganda yan, pero kinakailangan mo pa ring pag-aralan. Hindi dapat makipagkompetensya sa iba, lalo na sa mga kaibigan. Hindi makatutulong ang pagmamayabang upang umunlad, bagkus ikababagsak mo yan. Sabihin sa kasuyo, huwag kang mainggit sa mga kapitbahay, magkakaroon din tayo niyan. Swerte sa mga numerong 4, 3, 12, 33, 45 at 48. Swerte sa kulay na yellow at violet. Virgo, konsentrasyon ang susi para magtagumpay. Hindi dapat pagsabayin ang mga negosyong naiisip. Mag-concentrate sa produktong pagkain. Huwag magmalabis sa mga gawain dahil masisira o maapektuhan ang kalusugan. Sa pag-ibig, isa-isa lang. Dapat ang relasyon upang magpatuloy ang saya. Mahirap ang kaliwat kanan, swerte ka sa numerong 5, 14, 44, 26, 39 at 49. Swerte ka sa kulay na green at silver. Libra, mahirap talagang maperfect ang isang relasyon. Wala namang kasing perpektong tao. Kaya makontento na lang sa kasalukuyang karelasyon. Mag-ingat sa pagpapahayag ng hinanakit at baka humantong sa hindi pagkakaunawaan. Sa pinansyal, tuloy ang pag-angat ng kita habang lumalapit ang Kapaskuhan. Swerte ka naman sa numerong 6, 18, 29, 30, 39 at 42. Maswerte ka sa kulay na blue at beige. Scorpio, Ipayapa ang isipan kahit na maraming suliranin ang dumarating sa iyo. Pag-isipan ang mga solusyon partikular sa linggong ito. Malulusatan mo rin lahat yan. Iwasan laging nakasandal sa mga detalye. Gamitin din ang iyong ideya para makita o maipakita ang taglay na kakayahan. Sa pinansyal, mag-concentrate sa mga bagay na pagkakaperahan. Sa pag-ibig, itutok ang atensyon sa isang Gemini. Swerte ang numerong 6, 9, 21, 29, 33 at 48. Maswerte ka sa kulay na red at lilac. Sagittarius, ang pagiging matapat ang magbibigay ng pag-unlad sa iyo. Laging maging tapat sa kausap. Huwag mangako kung hindi rin lang naman maisasakatuparan. Mapapalabas ang angking kakayahan at talino. Hindi angkop ang maglakbay sa linggong ito. May kapahamakan. Ingat-ingat! Sa pag-ibig, tigilan na ang panlilinlang sa kasuyong mabait. At baka sa huli, ikaw naman ang maisahan niya. Swerte ka sa mga numerong 3, 18, 21, 28, 33 at 45. Maswerte sa kulay na pink at yellow. Capricorn, isang kaibigan ang magbibigay ng tulong sa iyo. Lalo sa linggong ito't medyo kinakapos ka. Malaki ang pagkakataong malutas ang suliranin sa tulong ng isang kaibigan. Huwag kimkimin ang lungkot na nararamdaman sa iyong suliranin. Maghanap ng mapagkakatiwalaang kakwentuhan. Sa pinansyal, ang negatibong magdudulot ng malaking pagkalugi. Sa pag-ibig, panahon na upang ibahagi sa minamahal ang mabibigat na problema. Swerte ka sa numerong 4, 10, 19, 28, 35 at 48. Maswerte ka sa kulay na orange at lilac.
Aquarius, masusolusyonan ang problema kung di na ulitin ang dating pagkakamali. Lingunin ang pinagmulang pagkakaroon ng malaking suliranin. Sa pinansyal, maging maingat sa pagpili ng kasosyo at baka maisahan ka lang. Mapalad sa itatayong negosyo kung sisimulan kaagad. Magtrabaho ng tahimik at pairalin ang pasensya sa pag-ibig. Ituon lamang ang pansin sa iyong kasuyo. Swerte ka sa numerong 7, 16, 22, 31, 39 at 49. Maswerte ka naman sa kulay na white at pink. Pisces, huwag isiping mahirapan kang makahanap ng puhunan sa negosyong binabalak para sa darating na Kapaskuhan. Sa panahon din ito, kusang may mag-aalok upang masimulan mo na ang nasabing business. Makukuha mo ang suporta ng iyong pamilya. Tanggap lang ng tanggap at laging may magpasalamat kay Lord. Swerte ang numerong 1, 7, 19, 28, 39 at 47. Maswerte ka sa kulay na green at yellow. Yan po, narinig nyo na naman ang inyong weekly horoscope sa linggong ito. Sabi ko nga, kung may negatibong kapalaran akong nabanggit, pilitin niyong gawing positibo. Iwasan ang magdadala sa iyo ng kamalasan. Kung swerte naman ang iyong narinig, mas mainam na huwag magpakakampante. Sundin ang nararapat upang makamit talaga ang swerte sa buhay. Ang ating tinatalakay isang guide lamang o patnubay upang mailayo o makaiwas kayo sa masamang kapalaran sa linggong ito. Tandaan, Diyos pa rin ang tunay na nakakaalam ng magiging kaganapan sa ating buhay. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang. Click nyo lang yan. Thank you.